Hello mga ka-idol, good morning. Maayong umaga kanyong lahat dyan. Eh, mag alas 12 na pala. Eh, kumusta na kayo dyan mga ka-idol? Hindi man lumabas itong mga number na nakaraan. Mga number dyan matagal na lumabas. May ibibigay ko ngayong number mga ka-idol. Parang oh, labas ay na labas ay na siguro ni. Pick up lang kayo. Mga ano to ka number, mga apat. Pick up kayo na lang. May bagay ko sa inyo, baka tsamba tayo ngayon. Tingnan nyo lang sa baba dyan kung anong number diyan. Tingnan nyo lang mga ka-idol. Ha? Pick up lang kayo. Meron tayong 126, saka 176 o 186. Basta binagmay lang gud, respetar lang. Pick lang kayo kung anong gusto niyo ng number dyan. Basta feeling ko magawa sa ng mga nambera karong mga semana. Gusto niyo i-maintain nyo lang. Kahit isang linggo maintain niya, malabas yan. Malabas lang yan mga idol. Saka 156. Sige. Ingat, God bless and good luck. Bye bye mga idol. Thank you sa lahat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Bye bye. Shout out lahat. Shout out, shout out, shout out lahat. Thank you.